So yun, isang panibagong araw po sa inyo mga boss. At syempre sa araw na ito mga boss, magtatiles tayo ng flooring ng CR mga boss. Ang size ng gagamitin natin tiles mga boss, bali 30x30 pang flooring to mga boss. Tapos hindi ko na rin na-vlog dito yung pang walling natin mga boss kasi busy tayo. Ipapakita ko na lang sa inyo yung walling na na-tiles na natin sa may CR. At syempre, shoutout din po pala kay Charles Serrano mga boss, Charles Serrano Vlog. Paki-subscribe nyo naman po yung channel na. At syempre, paki-follow nyo na rin po yung FB page niya, Charles Serrano Vlog. Yan, dalaw nyo po yung FB page niya, mga for construction din po yung mga kino-content niya mga boss. At syempre, kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe nyo naman po AlexOfficialVlog mga boss. At syempre, paki-follow nyo na rin po yung page natin, AlexOfficialVlog. At syempre, huwag nyo na rin po kalimutan si Chupay Official Vlog. Paki-subscribe nyo na rin po, pati si Dongski mga boss. Paki-subscribe nyo rin po yung channel niya. So ayun, tara, papakita ko po sa inyo.
A few moments later.
So yun mga boss, bali ito na yung itatiles natin CR mga boss. Tapos ito na yung natapos natin. Hindi ko na naipakita sa inyo mga boss, pasensya na kayo. <clears throat> Tapos ang spacing natin dito na bikat mga boss. Bali yan, kung mapapansin nyo may ano pa tayo, may tile spacer. Bali 2 mm yung gamit natin dito. Tapos ito yung pang-flooring natin mga bossing, yan, naka-layout na yan. So ito, naiwan natin kahapon. Bali dito, ang gagawin natin dito, magkakaroon tayo ng galing sa shower, magkakaroon tayo dito border. Kasi dito sa area na yan mga boss. Kasi ayun yung shower natin eh. Magkaka-shower tayo dyan. Telephone shower. Tapos ito yung bowl natin. So dito, magkakaroon tayo ng drain. May dalawang drain gagamitin natin. Hindi na tayo magbubutas dito sa may border dito. Parang kagaya nitong basyado dito sa pinto. So ito mga boss, ito yung style ng ano natin. Ito yung design ng pang-flooring natin mga bossing. Pero 30x30 yung gamit natin dito. Tapos sa mga magtatanong mga boss, yung tiles natin, hindi siya yung ceramic. Porcelain po siya. Kaya maganda yung ano niya, sukat niya. Sakto lang yung sukat niya. 0-0 yung sukat niya. 30x30 mga boss. So ayun, tapos ito may lavatory tayo dito mga boss. Papakita ko po sa inyo pag na-finish po natin kung ano na po yung tsura nito. So sa ngayon, magtatiles po muna tayo ng flooring mga boss. So ayun, tara, samahan niyo po ako mga boss.
So yun mga boss, bali tapos na natin i-tiles yung flooring natin. Ayan, kung mapapansin nyo, lininis na rin natin mga boss. Tapos bali dito sa area na yan, magkakaroon tayo ng gutter or kagaya nito mga boss. Bali maglalagay tayo dyan para bukod yung drain doon, bukod din dito. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, may drain tayo dito, may drain din tayo doon. Kaya mangyayari nito, nandito yung bowl natin. Siguro bukas pa natin ito magagawa. <clears throat> Tapos isisiro na rin natin yung sa ilalim natin. Bali ganyan lang tayo mag-tiles mga boss. Tapos hinuhuli natin yung zero sa ilalim para magandang ipit siya. So ayun, hanggang dito na lang mga boss. Ayun lang, ito yung nagawa natin ngayong araw. Nag-tiles lang muna tayo sa flooring na to. So ayun, huwag niyo rin pong kalimutan, paki-subscribe niyo rin po si Charles Serrano Vlog. Tsaka paki-follow niyo rin po siya mga boss. At syempre hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Ingat po kayo palagi. God bless po. Bali, may natanggal na tayo isa dito. Tapos yung papa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss, bali Poison Plexibond mga boss. Shout out, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo may mga glue tayo. Ang gagamitin natin pagtanggal dito mga boss, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, kung mapapansin nyo, nag-aarado na siya. Bali ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa mga suporta niyo po mga boss. Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.